Pakilala mo muna yung nanay mo. Ah, go.
Pinapakilala ko sa inyo lahat yung bangganda ko nanay, nan Mama Len.
Nanay Len.
Magandang hapon sa'yo, Kuya Will!
Maganda yung nanay mo, ha?
Sexy.
Ano gusto niyo sabihin, no? Kay Herlene.
Ah, Herlene, alam kong nangarap ka na mabuo ang pamilya. <laughs> Hindi ko naibigay. Kasi kung ipagpapatuloy ko, dadami lang kayo. Dadami lang kayo.
<laughs> Ano ba to?
Dadami ka lang.
Ko- comedy ba to? Ano ba to drama? Tuloy nyo. Diyos ko, gulo kausap.
Dadami lang kayo. So, binigay kita para hindi na dumami yung mga batang naghihirap pa. Alam mo yan kung bakit iniwan ko yung papa mo. At wala naman akong ipinalit hanggang ngayon, single pa rin ako. Ah, nagsisikap ako para sa, sa inyo rin. <laughs> Yun lang. Mahal na mahal kita, Herlene. Dahil proud ako sa'yo na pag-aaral mo yung sarili mo sa sariling pagsisikap. Yun lang. I love you, anak. Love you, Herlene, na malayo ka man sa amin ng mga kapatid mo, pero kung gugustuhin mo, anak, tricycle lang, nasa bahay ka na. Tricycle lang. Yun lang. Yun lang po, Kuya Will. Love you, Herlene.
Grabe luha nito. Ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Mama, sabi ko hindi ako iiyak. Tapos, kasi Will, syempre, pinangarap ko din ano,
Sige, sige.
pinangarap ko din magkamagulang.
Hmm.
Kaya ko nasa silang dalawa. Siyempre, gusto ko mabuo yung pamilya ko. Kahit twenty na ako, nag-aasa pa rin ako magkabalikan sila. Ang hirap ko yung lumaki walang mama. Ang hirap-hirap kaya. Ay, naku. Ma, kahit madalas kang magtampo sa akin, ako din naman. Nagtatampo din naman ako sa'yo, pero hindi ako nagtanim ng galit sa'yo. Salamat kasi nandiyan ka pa din kahit hindi tayo magkasama. Pinaparamdam mo pa rin sa akin na minsan nandyan ka. I love you, Ma. I love you.
Okay na. Salamat, nanay, ha. Ano message mo sa lola at lola mo?
Sa lola at lolo, nay, tay, hanggang nabubuhay kayo. Ano ba yan? <laughs> Iyak ka na naman.
Mm.
Hanggat nabubuhay po kayo, hindi ko kayo iiwan. Love na love ko kayo. Kasi kayo yung tumayong magulang sa akin simula sila nag-break. Kayo pa din nandyan para sa akin kahit matigas yung ulo ko. Ang pangit ko.
<laughs>
Sobrang mahal na mahal ko kayo. Nanay, tatay, I love you.
Sa tatay mo.
Pa, huwag ka magagalit. May boyfriend ako. Surprise. Dito niya lang Will nalaman kasi nat- natatakot ako sa... Siya yung unang ta- lalaking kinakatakutan ko. Siyempre, papa ko yun. Ayokong magtampo din siya sa akin. Kasi siyempre bilang anak, Will, marami rin naman akong pagkukulang sa kanya. Yun lang. I love you, pa.
Sino kasama mo? Pakilala mo pa isa. Mm.
<laughs> Ano ba yan?
Para maging masaya. Okay.
Pa, pinapakilala ko nga po pala sa inyong lahat. My baby loves. Troy.
Troy.
Magandang hapon, paring Will! Woo!
<laughs> What a family. Okay. Troy, matagal na ba kayo ng Herlene?
Nine months po.
Nine months. Oh, bago lang. Ano gusto mo sabihin?
Ah, Herlene, love. Kahit ano, gagawin ko para sa'yo.
Ay, ay. Ay, ay.
Hindi. <laughs> Gagawa ko ng paraan para may taguyod natin yung ating relasyon. Alam ko, hindi ka naman maganda eh.
<laughs>
Hindi.
Sab kasama to. Yes, sabihin mo.
Pero, ikaw yung magandang nangyari na dumating sa buhay ko.
Wow. Ano katangian ng Herlene at nagustuhan mo siya?
Ah, di po kasi siya boring kasama at mm. <laughs> Hindi, ayun nga po.
Hindi. Pero ang ganda ni Herlene, ang lakas ng apil, ha?
Oo nga po, malakas po yung appeal niyan. Ayun lang, paring Will. Mahal na mahal ko talaga yun.
Okay.
Hi, my baby loves. Ngayon, nakita ka na ni Papa. Malamang pupunta ka na niyan sa bahay. Hindi ko lang alam mo sasabi nila, pero wala akong pakialam sasabihin nila. Basta, hanggat alam kong tama itong ginagawa ko, mamahalin pa rin kita. Isa ka na din sa is- naging inspirasyon ko eh. I love you, my love.
Up, up.
I love you too, my loves.
<laughs> Love you. Mahal na mahal kita. Woo! Eto po.